Hello mga ka-farmers! Ngayon ay nandito tayo sa ating Madre de Aguahan kasi mangunguha ako ng pangbakod. Maganda kasi itong gamitin dahil dual purpose na. May pangbakod ka na, pwede pang pangkain ang dahon nito pag nabuhay. Ano ba namang itak to? Kailangan pang ipukpok. Ayan, pukpok na naman ulit. Walang katapusang pukpok. Baka naman may mag-sponsor. Isa. Medyo madami na nga ang nakuha natin. Yung iba dito ay pangbakod at ang iba naman, yung maliliit, ay itatanim natin sa labas ng net ng ating manukan. Konti lang yung dala ko dito ha, pero hinihingal. Ito na nga at dalhin na natin sa farm ang mga nakuha nating kahoy. So, dito sa net na to nakalagay yung mga inahin kasama ang mga chicks. Babaguhin ko to dahil madaling masira at di din kasya ang net kasi may dalawang inahin akong ilalagay dyan na may mga bagong pisang sisiw. So, talian muna natin ang mga inahin kasi mahirap to hulihin pag nakalabas sa net. Sinimulan ko na ngang patulisin ang mga kahoy pangbakod natin. Grabe talaga yung itak ko mga ka-farmers, wala nang ulo. Nilagyan ko na rin dito ng yero para merong masilungan ang mga manok. Kaso nga lang ang laki-laki, kaya naisipan ko tong gawin. Ikinabit ko na nga ang plastic net natin at tinalian ko yan ng nylon upang kumapit sa kahoy. Mga ka-farmers, ito na pala ang result. Limang inahin ang nilagay ko dyan sa loob kasama ang kanilang mga sisiw. Maraming salamat sa panonood mga ka-farmers. Follow our page, Farm Life by Alejandro. Also our YouTube channel, Farm Life by Alejandro. Thank you!